Yo, what's up mga idol? KCYTV Mototrip is back mga idolo. At ngayon, off to work na tayo. Let's go, uwi na tayo mga geng-geng. At syempre, binabati ko nga pala lahat ng supporters natin dyan, yung mga followers natin, yung mga viewers natin, yung mga walang sawang nanonood ng walang kakwenta-kwentang video <laughs> natin. Mega lang shout out mga idol. Beng beng, at maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ayun na nga mga idol, dito tayo sa Rockwell mga idolo. Ay nako, syempre, pagod much, kaya ano tayo, tamang pahinga tayo. Uwi na tayo sa bahay natin. Makapagpahinga naman yung katawang lupa mga idol. Tamang chill lang tayo, chill ride lang tayo mga idol. Oh. Ay, ngayon, nandito pala tayo sa Rockwell mga idol. Good morning, good morning, good morning everything. Peace, peace, bam, bam. Time check tayo mga idol. Ang oras natin yun ay 7 past na. Hop, yaman yung popcorn. Going to JP Rizal na tayo. Yan. Nakikita nyo naman sa visor ko, di ba mga idol? <clears throat> Yan. Masyadong makintab yung visor natin. At kitang-kita kung saan location na tayo. Kaso nga lang, syempre, hindi ganun ka, ano, kalaki. Maliit lang siya mga idolo. Yon mga idol. Dito tayo sa ano, JP Rizal. Sembo mga idolo. Dito tayo sa Sembo. Woo! Diyos ko po, Marimar. Bakit ito ang buhay? Pag hindi ka nagtrabaho, wala kang pera. Tapos, pag uwi mo, parang walang nangyari. <laughs> Ay, that's life mga idol. Kaya ikaw, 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 at ikaw. Kayong lahat. Kayong lahat na hindi alam kung anong nangyayari sa taong mahal nyo pag nagtatrabaho. Huwag tayo magsalita, mag-behave na lang kayo dyan. At least binibigay niya kung ano yung pangangailangan nyo. Kulang man o hindi sapat, sapat man o sobra. Bako, magpasalamat na lang kayo. Hindi yung ang dami-dami yung sinasabi kung ano-ano pang pinagsasabi nyo na kung anong meron, anong ewan dyan. Buhay nga talaga parang life. Diyos ko po Marimar, may mga tao talagang ganyan. Yung ginagawa mo na lahat, hindi pa na-appreciate kung anong ginagawa mo. Gulay. Mga idol, may nakita tayo dito sa gilid mga idolo. Unang umaga lang Sabado mga idol. <laughs> Ang dami natikita ng motorista doon. Siguro nag-bike lane. Ingat kayo mga idol. Imbis na kumikita kayo, mapupunta lang sa ticket. Dami kasing kamote riders eh. Huwag kayo tumulad sa iba. Gawin nyo lang kung ano yung nararapat sa kalsada. Sumunod tayo sa batas trapiko. Ah, alam nyo, napakabait ko rin, no? No, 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 no. Pare-pareho lang tayo. Siyempre, may mga patient tayo na siyempre gusto natin mauna, gusto natin magmadali, ganyan. Kailangan natin mag-drive sa hindi tamang ano, linya. Naiintindihan ko yung mga bagay na gano'n. Siyempre, pare-pareho naman tayo rider. Kaya mega mega lang shout out sa inyo lahat, mga idol. Lahat ng motorista bumabakbak everyday dito sa kalsada at kung saan man sulok ng bansa. Mega mega loud shout out. Una sa lahat, mahirap magsalita pag walang kausap. Totoo <laughs> yun. Yung tipong hindi mo alam kung ano yung mga dapat mo sabihin, tama ba o maayos. So I don't care, wala na akong pakialam doon. Basta ako, nagsasalita ako kung anong gusto kong sabihin, yun lang yun. Woo, geng geng at peace out mga idol. Nandito na tayo sa Kalayaan. Going to Buting na tayo mga idol, C5. Yan, kakanan na ako dito. Idol, kanan tayo dito.
Yeah. Pagkain natin dito. Siyempre, smooth ride lang tayo. Ito, ganyan. Para gengeng tayo sa mga high. Whew! Naku ba, ano ba ito meron? Nakakatamad na. Kung wala lang ako binubuhay na anak, hindi hindi ako magtatrabaho ng ganito. Yun na, pinara tayo mga idol dahil merong ambulansya. Yan. Sundan natin yung ambulansya, syempre. Pero smooth ride. <laughs> Pero ba smooth ride naman natin susundan yung ambulansya? Walang ganon. <laughs> Daan na lang natin ito sa pasigaw-sigaw. Daan na lang natin sa mga matitinding salitaan natin mga idol. Whew! Pagod much. Pagod mag-isip. Pagod, sobrang pagod. Nakakadrain ng utak. Kung ano-ano yung mga dapat mong bayaran. Buti na lang meron tayong kaibigan dyan sa ibang bansa na naiintindihan kung anong meron tayo. Mega mega lang shoutout sa'yo, Anderson Lariosa. Yan, best friend ko yan. Tsaka sila Grand Vincent. Kapos. Yeah. Mega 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 love shoutout sa inyo lahat. At lahat, nagmamadali sila. May gulay. Ba, kalmahin lang natin ang buhay natin mga idol. Kalma-kalma lang tayo. Kalma-kalma lang. Yes sir! Eto na! C5 Road na tayo. Tapos U-turn tayo papuntang Buting, Pasig mga idol. Yes! Ilangan pa ba kasi puta nyo? Nasa baba yung camera natin. Tatanga-tanga. Yeah, dali oh. Hey! Birthday mga idol. Oh, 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 oh. Katok-katok tayo. <laughs> Ay, God. Nasa ang amats ko. Hindi naman tayo nakainom. Groggy tayo. Kulang sa tulog. Gusto kong matulog ng napakahabang oras. Kinuwenta ko yung gising ko sa tulog ko. Mas lamang na lamang na yung gising ko kaysa sa tulog. Sabi nga nila, di ba mga idol, <clears throat> di ba lang gising kaysa tulog ka pang habang buhay. <laughs> Eh, loko-loko! Pamahiing bulok! Beng beng! Kailangan mo pa rin syempre pahinga yung katawan lupa natin mga idol. Napapagod tayo. Kung workaholic ka katulad ko, maiintindihan ko kung anong senaryo meron ka. Ako? Eh, on ko na lang. Bahala na yung mga tao dyan sa paligid natin na hindi nakakaintindi kung anong meron sa atin at mga chismoso-chismosa dyan sa punyetang bare na yan. Na porket hindi ka umuwi, ano-ano na pinagsasabi, mga fuck. Eto kayo. <laughs> Mga ulunggoy, kung sino man kayo dyan.
Buti na lang meron tayong kaibigan na tunay dyan na nagtitimbre sa atin na ganito, ganito, ganyan na pala. Pero I don't care, motherfucker. Ginagawa ko lang lahat ng dapat kong kailangan gawin para sa akin, para sa pamilya ko. Yun lang yun, para sa mga anak ko. Wala na akong pakialam sa mga sasabihin ng iba dyan. Dahil una, wala silang ambag sa buhay ko at lahat ng pagod pinagpaguran ko galing sa sipag ko. Kaya wala, I don't care kung ano mga sasabihin nyo dyan at wala kayong ambag sa buhay ko. Eto kayo. <laughs> Woo! Diyos ko po, Marimar, yan. Israel muna tayo. Dito na tayo sa Mater de la Rosa. Let's go, let's go, let's go. At ayun na mga idol, dito tayo sa Comembo, sa Apitong Street. Dito, meron palang isang sikat na influencer or vlogger na nakabili ng lupa dito, napagpatayo ng bahay dito. <clears throat> Nagpakain daw dito sa ano, sa street namin. Nagpalagay ng tolda, ganyan, dahil nga house blessings. Actually, sikat daw siya na influencer, pero sabi nila, hindi ko pa nakikita eh. Hindi naman tayo sikat na influencer, di ba? Ang ginagawa lang naman natin, nagbablog tayo ayon sa trip natin. Ganun lang kasimple yun. Pampawala stress, para may nakikita akong anak ko dito sa labas. <laughs> Charing, at ayun na mga idol, kung umabot ka sa part na to, don't forget to follow my page, comment down below kung taga saan ka, subscribe my YouTube channel, pakisuportahan naman tayo. Let's go, broom broom, peace out mga idol. KCY TV Mototrip is back.
At ay na mga idol, touchdown. Dito na tayo sa home sweet home natin mga idol. Hindi na. Napark na natin si Manbaki, si Bandits, ayun. Yan. Ay, ayusin natin yung helmet natin.
I'll be my. Yeah, jing jing. Helmet, lagay natin dito.
Yan. Si Manbaki, si Bandits, yes, everything. At ayun na, peace out.